Magandang umaga sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nandirito ngayon sa Recognition Day ng Senior High School. Good morning! Nako, medyo maingay dito sa aking uh, kinalalagyan kasi nandito ako sa Taiwan International Airport Terminal one. At hindi ko na mahahabol yung Recognition Day. Ngunit nagpapasalamat pa din ako dahil nabigyan pa din ako ng opportunity to reach out to you via this video message. So bago ang lahat ay binabati ko ang ating Pangulong Emeritus na si Doctor Emeterio L. Tiburcio. Magandang umaga, sir. Sa ating mayor, kung andyan na si Mayor, ginagalang Ferdinand V. Estrella. Good morning, good morning, Mayor. Sa ating nanunuparang punong guro na si Professor Annalisa V. Verdillo. Good morning, ma'am. At sa ating mga bisita ngayong araw na ito, andiriyan si uh, Shirley Concepcion Adrubas, P H D, alumni natin. And then andiriyan si Ginoong Iginagalang Ron Harold Cruz, ang ating bagong halal na, na konsehal sa lungsod ng Baliwag. Good morning. Nandiriyan din ang ating mga pinuno, Doctor Aida S. Ramos. Good morning, ma'am. At <clears throat> nandyan din si Professor A. Lawrence Cruz, ang ating pangalawang pangulo sa pangasiwaan at pananalapi. At magandang umaga din sa ating mga M C, si Ma'am Crystal Joy Diego Aguasito at si Ma'am Janine Sarabia. At sa ating mga mga nagpagod, nagpuyat, alam ko busy-busy kayo mga faculty and staff, no, na nasa isip ko ngayon on top of my head, sina Sir Melvin, sina Sir Jesse, so everybody sa mga nagpagod at nagpuyat sa araw na ito para ma maisakatuparan ang ating Recognition Day. Thank you. At sa ating mga technical, sa ating mga tumulong sa mga paghahanda, sina, sina, sina Ninmo, no? Sir Wally, good morning sa inyo. I'm sure ang ating mga sina Sir Emerson ay andariyan na naman, Prefect of Activities, busy na naman sina Sir John Del.
Sa ating mga magulang na nandirito, maraming maraming salamat po sa inyong support sa pagiging kaagapay katuwang ng Dalubhasaang Politekniko ng Lungsod ng Baliwag para sa pag-aaral ng ating mga estudyante. Thank you. Thank you. Congratulations po sa inyo. Sobrang proud kami. Happy kami sa mga nakamit ng mga bata ngayon. Sa ating mga estudyante, mag-aaral, no? Hug yourself nga. Mm. Hug yourself. Congratulate yourself. No? Minsan ay hindi tayo mabait sa ating sarili. No? Minsan ay uh, pinaparusahan natin yung ating mga sarili. Minsan mas mahigpit pa tayo sa mga magulang <laughs> natin pagdating sa pagdidisiplina ng ating sarili. No? So, ito na yung bunga ng ating, ng inyong pagsisikap, bunga ng inyong uh, hard work. At ito'y nire-recognize, pinahahalagahan ng Dalubhasaan. Kaya hug yourself, congratulate yourself. No? Ayan. So, i-congratulate nyo na rin ang mga classmates nyo na nasa tabi nyo. Lingon sa kaliwa, congratulate mo yung katabi mong yan. No? At saka lingon sa kanan, congratulate mo yung katabi mong yan. Kasi sabi nga nila, no, uh, sa tatlo daw na, na honor, mga with honors, with high honors, o mga honor student, isa na lang daw yung maiwan next year, no? Kaya, hindi, hindi. Dapat tatlo pa din, no? So, congratulate niyo yung mga best friend niyo. Congratulate niyo kasi ito na yung araw ng tagumpay para sa lahat, no? Uh, panatilihin yung mag-aral ng mabuti. Ito yung mga panahon na um, nagtitraining tayo. Hinahasa natin ang ating mga kakayanan at take advantage of this time, of this opportunity na nandiriyan yung mga guro at mga magulang na gumagabay sa atin sa paghasa ng ating mga kalinangan, kakayanan. No? Ito na yon. At ito na rin ang paghahanda natin sa ating sarili para isang araw ay haharap tayo sa mundo, tayo naman ang mamuno sa mundo, tayo naman ang leader, tayo naman ang magiging magulang din. So ito na yung panahon, nasa transition na tayo. I-enjoy nyo yung moment, galingan nyo pa, galingan, galingan nyo pa, no? Galingan nyo pa. At uh, pagdating nyo sa college, mas lalong pagigihin, mas lalong pagigihin. No? At lagi kong sinasabi sa ating mga mag-aaral na Follow your passion. Kahit anong mangyari, sundan mo kung anong magpapasaya sa'yo. Sundan mo yung anong sasabihin ng sarili mo, eto, dito ako masaya. No, sundan mo yun. Kahit anong sabihin nila, no? Sa pagpili ng kurso, programa na gusto nyong aralin, gusto nyong maging linya ng buhay nyo, maging propesyon nyo, sundan nyo yung passion. No? Huwag kayong makinig sa uso. Huwag kayong makinig sa gusto ng iba. Sundan nyo yung gusto nyo. Kasi pasasaan at pasasaan kayo ang maghihirap niyan. Kayo ang magpupunyagi niyan. Kaya kung yan ang passion nyo, hindi hirap yan kundi kasiyahan. Sasaya kayo pag sinunod nyo yung passion nyo. Ako, sinunod ko yung passion ko. Kaya napunta ako sa edukasyon. No? Abogado akong naturingan, pero napunta ako sa paaralan dahil yun yung passion ko. No? At hindi ako malungkot, hindi ako nagsisisi, masaya ako sa passion ko. Animoy hindi ako nagtatrabaho kasi bawat minuto, bawat sandali ng aking buhay ay nasu- nas- masaya ako. Passion ko yun, no? Kaya sundan niyo yung passion niyo, no? Anong magpapasaya sa inyo ay isang mensahe na dito ang landas niyo, no? Kung anong magpapasaya sa iyo sa bawat pagpili ng desisyon, kung anong kahit konting kasiyahan lang na mas angat siya doon sa pipili, pagpipilian, sundin niyo yun. Kasi indeed, yun ang mensahe ng langit na ito yung daan mo, dito ka dumaan. No? At uh, pagdating ng panahon, pag, pag successful na kayo, balik tayo sa ating dalubhasaang mahal, ang ating alma mater, ang ating inang paaralan, at sasamahan namin kayo sa pagse-celebrate ng inyong tagumpay. Sa mga magulang muli, congratulations. Gabayan pa natin yung ating mga anak. At maraming salamat mula sa kaibuturan ng puso namin na nagsisilbi dito sa Dalubhasaan. Maraming salamat sa inyong tiwala at paghahatid sa mga estudyante, mga anak nyo sa amin, no? Sa tiwala nyo sa amin. Thank you, and mula dito sa Taiwan <laughs> International Airport, magandang umaga muli sa inyong lahat.